Alright, at the moment ay nandito kami sa bayan ng Pamplona, Camarines Sur para bisitahin naman namin ang simbahan nila dito. Ito ang St. Michael the Archangel Parish. Kung makikita nyo, maliit lang harap niya, pero kung ang lawak ng paligid niya ay napakalaki. Ito po yung nagsisilbing park nila. Ito naman yung tuntunan ng simbahan. So napaka-presko dito kasi halos napalibutan tayo ng mga punong kahoy. So malawak, parking area nandito, ng sasakyan tapos ng mga motor. Ayun, no. So doon may nakalagay na I love Pamplona. At ito yung side ng simbahan nila. Ito yun. So maliit lamang pero isa to sa pinakamatagal na simbahan dito sa Camarines Sur kasi ito po ay almost 139 years na. So next year mag 140 na sila. So kung makikita nyo ito yun, no? So makikita nyo sa loob ang pinaka-original na imahe ni Saint Michael the Archangel. Kaya halika, pasok tayo sa loob ng simbahan. Let's go. Alright, so magandang tanghali sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa bayan ng Pamplona, Camarines Sur para bisitahin naman namin ang simbahan nila dito. So ito po yung St. Michael the Archangel Parish. Kung makikita po ninyo, maliit lamang ang simbahan na to. Pero napakaganda tapos napakaaliwalas kasi wala naman ditong binago ang simbahan na to. Yung mga bintana nila halos bukas na. Tapos yung mga pinto halos bukas din. Kaya talagang yung hangin na pumapasok dito ay napaka-presko. Ito po yung retablo ng simbahan. Ayan. So, pasensya na kayo, hindi maliwanag masyado kasi talagang pasok na pasok yung mga ilaw dito galing sa labas. Pero siguro mamayang gabi maliwanag to. So ito po yung original na imahe ni San Miguel Arcangel. So yung replica po niyan ay nandoon po sa hall nila kasi nilalabas po ang original na imahe tuwing kapestahan po dito sa lugar na to. So nagpesta po dito noong April 29 hanggang May 8. So yung kapestahan daw dito noong May 8. Actually, imbitado ako dito. Kaso lang dahil sa kabisihan namin, hindi kami nakapunta dito. Kung makikita niyo ang retablo ng simbahan, maliit lamang. So, tapos maliit lang ang lamesa ng pare. Pero alam nyo, yung simbahan dito, napaganda. At sa ngayon, sabi nila, sabi po nung kagawad dito, lalaki daw to or magwa-wide to kasi ito pong parteng kaliwa ko, igigibain na to. Tapos lalawakan po yung lawak ng simbahan na to. So ito po yung retablo. Tapos altar ng simbahan. Ayan. Tapos ulitin ko po, ito naman yung original na imahe ni San Miguel Arcangel. Ayan.
So, hindi ko alam kung kailan yung tataguin kasi pagkakaalam ko, pinalabas lang siya pag tuwing pesta. So, akitin naman natin ang bell tower ng simbahan na to. So, medyo mataas-taas pero at least yung dadaanan namin na hagdan gawa sa bakal kaya hindi nakakatakot. Unlike po sa mga napupuntahan namin simbahan dito sa Bicol, ang iba talaga kahoy tapos medyo nakakatakot na rin akyatin. Dito bakal, chinek ko na siya. So, papakita ko yung side ng simbahan kasi nandun po dito sa bandang kaliwa ko ang parish office. Dito naman po, medyo maliit na po yung space dito. Ayan. So, maliit lamang ang simbahan na to sa Pamplona. Pero napakaaliwalas at napakalawak po ng paligid nila. So, akit tayo dito sa tower po ng simbahan na to. Ayan. So, dito po tayo dadaan. Ayan. So, maliit lamang. Ito ang hindi namin pinapalampas tuwing pupunta kami dito sa mga ganitong simbahan. Ang bell tower. Kasi gusto namin makita kung gaano kaluma ang kampana dito. Ayan. So ito, may lumang kampana po dito na nakalagay. So, akyat muna kami para dito na kami magtatanggal ng gamit kasi ang dami naming dala. Ayun, may mga bag ako, bag tapos drone, tapos may tubigan pa ako. So, lagay ko muna siya dito. Ayan. So, ito po yung lawak ng gilid ng simbahan. Ayan, doon po yung parish office at doon na po yung hall. Ayan, parang meron dyan activity ngayon kasi matao sa loob. Ito na po yung kampanaryo ng simbahan. Ito yun, oh. Ito. So, ito yung dalawang kampana ditong luma. Ito natin, sagarin natin to. Whew! Taas! So, ito po yung lumang kampana ng simbahan. Ayan, maliit lamang. Unlike po sa mga napupuntahan naming simbahan at yung sa. Ayan. Yun, napakataas na oh. Pero wala pa rin tatalo sa simbahan ng Calabanga kasi halos sobrang taas talaga noon. So dalawang kampana, di ko alam kung kailan to nilagay. Yan. 20th of November 2016. Year of Mercy, pero hindi ito 2016 kampana ito kasi napakaluma na. Ayan. So napaka-presko dito. Yung hangin, talagang ramdam na ramdam namin dito.
Ayan, sarap dito tumambay. Ayan, so, ayun, papakita ko naman yung bandang gilid ng simbahan na to, kaya bababa na kami, tapos magkukuha kami ng mga aerial footages para mas makita nyo ang simbahan nyo dito sa Pamplona, Camarines Sur. So, let's go! Alright, so after namin sa Kampanaryo, namin ipakita sa inyo yung gilid ng simbahan dito na kung saan matagpuan po ninyo yung isang hall dito, tapos yung parish office. Ayun, no, dito sa may bandang kaliwa ko. Pero nandito po muna yung si Mama Mary. Ayan. So napakalawak dito, tapos napaka-presko kasi napaligiran tayo ng punong kahoy. Ayun, tapos sobrang hangin. Ito po yung parish office. Ayan. Sa bandang kanan ko. Ayun, tapos dito naman yung hall na kung saan pag may mga event or activity, dito yata nila ginaganap. So ito, ganito lamang kaliit ang simbahan ng Pamplona. Pero kung makikita nyo, walang binago dito. 139 years na, pero niretouch lang po ito, pininturahan lamang, pero wala siyang binago. Pero sa ngayon, siguro by next year daw, mababago na ang kabilang side nito kasi lalawakan na siya, i-extend na po siya. So kaya yung original na pagawa nito sa kabilang side, hindi na siya talaga yung original. Mababaguhan na siya. Ayan. So yun, umalis kasi si Father, nagpa-check up, pero meron naman nag-ayos sa amin si Kagawad. Ayan. So pasensya na, hindi kami nakapunta ng fiesta dito kasi sobrang busy namin, may trabaho din kami. Kaya ngayon kaming Sabado nakapunta dito, May 11, lampas na yung kapistahan dito sa Pamplona. So yun, mapalipad na kami drone para mas makita nyo ang ganda ng simbahan dito. Let's go!